Mga kabagdek, dan mi sa mga kabagdek.
Okay, pa-starring sa lagkaw.
Segunda ni.
Ay, dagan sa pagsud mo na mini mart sa Mo na mini mart sa Taytay.
Lagi.
Mini mark ay si
<laughs> Tarag avocado ni Luisa to ah. Boy, Luisa, Kalaw, shout out. Tagan mo kag avocado panghatag.
Inday ra ninja. Mula di man gani luto. Gini ingon ako.
Dili di na mo ibuntong si Inday ah. Mais di maito kas alo.
Di may bahaw.
Maito kas alo.
Daniya. Oy.
Di bahaw ja among giswadan ba pa anak. Anna di man ni luto lula.
Uncle drama na kapitan.
Maito kas alo ta pakan mais.
Bagdek na.
Ari be. Ah, utangan gajud namo. Oh, Doy Rex, di ba kagikan Doy?
Shout out sa tanan.
Sama-sama ang tuloy.
Anar.
Ano si Rex nang nanguyab ni Lovely sa wasugta.
Oh, Rex, sabi ko si Jim Rex.
<laughs> Rex, Rex ba tong taga Madula?
Abo, okay na.
Rex Madula to taga Aring tagaan nanguyab mo tong Lovely sa wa mo angay.
Nako na pa na pa.
Isa na pa magkabisit sa aming YouTube channel, pakibisit LIG ONG MANAG AGAW and also sa aming Facebook page.
Among
Bagdok na. Salamat na namin.
Wow, makita ko na itong tao.
Dara laman ang shout out nang salamat sa pa-snack ta. Sigbaw. Nakay basurahan na. Basurahan.
Ay, panglabog mo na naman sa butan ka lang kupot ko.
Ta karna ba mo na imna na kadaan. Kan ilaga ba?
Kaya pong dijabas sa di pagkamamahaw, di pagkamanihapon. Inom kag dijabas.
Ba, kuha na ko isang litro na.
Wala lagi jamo na. Waman mo tagbang nang tagisa.
Han.
Ikalima na kang ipalitron.
Aja pun daghanak deng ag.
Bye-bye.
Aja lagi bye-bye.
Ta. Na daniya, bye daniya. Kayo mulakaw na mi. Bagdek. Nami diri sa igsuon mga kabagdek. Kailangan magtanom ano mga kabagdek. Ngadto ko gaanda. Sibuyas. Kaya para kilaw. Sili. Kilaw ko mga kabagdek.
Ano lugar sa ang igsuon, mga kabagdak. Sa ang pamangkin. Shout out Bagdak.
Mga kabagdak. Mga diri sa ano ba to? Bato.
Bato. Nice ka din bukid sa mga kabagdak. Shout out. Di ami diri sa ang pagmang ang igsuon, mga kabagdak. Biyahe na pud ni.